Handa na ang mga commercial airport ng CAAP para sa inaasahang pagdagsa ng mga pasahero ngayong long weekend para sa barangay at SK elections at sa paggunita ng Undas. Ayon kay CAAP spokesperson Eric Apolonio, nagdagdag na sila ng mga empleyado lalo na sa mga airline counter. Full force ang mga airport personnel at kinansela ang mga day off. Para naman maiwasan ang mahabang pila, inaabisuhan ng CAAP ang mga pasahero na i-check muna ang kanilang mga airline, pati na yung biyahe. Dapat 2 hanggang 3 oras bago ang biyahe ay nasa paliparan na. Maglalagay din ng malasakit help desk sa mga airport.
Tumulong doon sa mga nangangailangan doon sa loob ng paliparan at marami na ho tayong taong dinagdag dyan for this holiday season. So, ang coordination namin from OTS, PNP, AXI Group, yung ating DOT at CAB, tuloy-tuloy naman po, no? At inaasahan namin wala namang magiging problema ditong November 1 na ito.